Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Pangiti-ngiti lamang itong si Bono habang naglalakad doon sa lalaking nakabulagta at sa isang iglap, hindi na nakasigaw pa iyon dahil pinagsasapak na ito ni Bono na naging dahilan para mawalan agad ito ng malay. Samantalang itong si Butchok, tuluyan na itong nakapasok doon sa loob ng bahay at kasalukuyang hinahanap na nito ang kinaroroonan nitong si Mayor Bernabe. Itong si Bono, mabilis na din itong tumakbo papunta doon sa kabilang bahagi ng bahay na iyon. At pagkatapos, walang sabi-sabing agad na inatake ng bata ang mga nakabantay doon sa may harapan. Napakabilis na pinagsasapak nitong si Bono ang lahat ng mga nakabantay. Sa bilis ng kilos ng bata, walang nagagawa ang mga bantay ng mayor. Hindi nga nagawa ng mga ito na maiputok ang kanilang dalang mga baril. Sa loob lamang ng ilang mga minuto, nakabulagta na ang lahat ng mga bantay doon sa harapan. Habang itong si Butchok doon sa loob ng bahay, nakakasalubong na niya ang mga bantay naman ng mayor doon sa ikalawang palapag. Nagkagulo na ang mga ito. Pati na ang pamilya ng mayor, nagsisigawan na ang mga ito. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad na napapatahimik ito ni Butchok at ilang sandali lamang agad nang nahuli ni Butchok ang mayor.
Agad na pinabagsak ito ng bata, pinagbantaan at tinakot. Babala ni Butchok na iurong na ang kanyang mga inutusan na mga mamamatay tao na pumasok na doon sa lugar ng Canlasog dahil walang magagawa ang mga ito sa kanilang puwersa. Sinabi na din ng bata na hawak nila itong si Bunjing at patayin nila ito kung ipagpatuloy pa rin ng mayor ang kanilang masamang binabalak. Huling babala ni Butchok sa mayor. Nakita mo na ba ang aking ginawa, Mayor Bernabe? Walang nagagawa ang mga tauhan mong armado ng mga baril. Kaya mag-isip-isip ka. Kapag may mga nabalitaan pa akong kasamaan o karahasan sa lugar na ito, papatayin na kita ng tuluyan. Pagkatapos isang malutong na sapak ang ginawa ni Butchok at pagkatapos walang ano-anong lumabas na ito ng bahay at nagulat pa nga itong si Butchok na pati pala doon sa harapan nakabulagta na din ang mga bantay. Kaya napangiti na lamang itong si Butchok at pagkatapos naglalakad na ang dalawang mga bata papunta doon sa kanilang pinagtataguan ng motorsiklo. At matapos iyon, agad nang tumalilis paalis ang mga ito doon sa lugar ng Kansiko. Samantalang doon sa lugar ng Canlasog, kasalukuyang kumikilos ang mga tauhan nitong si Mayor Bernabe. Ngunit nahihirapan ang mga ito na makagalaw ng maayos doon sa lugar ng Canlasog dahil sa higpit ng pagbabantay ng mga pulis at ng mga tanod na kasamahan nitong si Luis. Kaya sa mga lumipas na mga oras nang magising na itong si Mayor Bernabe, agad na pinaatras na ang kanyang mga birador na mga kriminal. Nagpunta na din ito doon sa lugar ng Canlasog at hinahanap itong si Butchok. Nagmamakaawa na ang mayor kay Kapitan Luis at nakiusap na ibalik na ang kanyang anak na si Bunjing. Kaya nangyayari ang eleksyon na matiwasay at walang karahasan. Itong si Mayor Bernabe, nakapagpasya na itong manahimik na muna. Sa tingin niya, hindi basta-basta ang mga taong nanggagaling sa lugar ng Canlasog. Pati ang kanyang pinsan na si Karyo, walang nagagawa. Matapos ang eleksyon na itinanghal na panalo pa rin itong si Luis sa huling termino nito bilang kapitan. Masayang masaya ang lahat at natapos na din ang eleksyon. Wala na din doon ang pamilya nitong si Bunjing. Sa mga lumipas na mga araw, tahimik at mapayapa ng muli ang lugar ng Canlasog hanggang sa nagiging bisita ng mga ito, itong si Mamang Tasing. Matalik na magkakaibigan sina Nanay Candida at Mamang Tasing dahil makailang beses nang magkakasama ang mga ito sa mga bakbakan.
kontra sa mga aswang at mga masasamang mga engkanto. Agad na nagkakamustahan ang dalawang malalakas na babaylan at makalipas ang ilang mga minutong kamustahan ng mga ito, sinabi na ni Mamang Tasing kay Nanay Candida ang totoo nitong pakay. Inilahad ni Mamang Tasing ang nalalapit na kapistahan doon sa lugar ng Sinawahan. Taunan na ginagawa ang kapistahan na ito at tuwing kapistahan magkakaroon ng mga subukan at mga paligsahan. Ngunit kakaiba dahil subukan ng mga kaalaman at mga tangan na mutya. Ngayong taon, kakaibang paligsahan ang gagawin ng mga nag-organisa ng paligsahan na iyon na pinamumunuan ng isang matandang albularyo na si Tatay Dadoy. Kasama ang mga pinsan nitong mga albularyo din. Maraming kalahok sa paligsahan na ito na galing sa iba't ibang sulok ng isla at pati na rin sa mga karatig na mga isla. Inanyayahan ni Mamang Tasing ang mga bata. Batid kasi ng babaylan na nakikilala na ang mga apo nitong si Nanay Candida sa buong isla at ramdam din ni Mamang Tasing na ang mga bata na nasa bahay ni Nanay Candida, naramdaman niyang may mga tangan na kakaibang lakas ang mga ito. At kapag nanalo ang mga ito sa paligsahan na iyon, magiging mag-aaral ang mga ito kay Tatay Dadoy at Papa Goryo na maaaring mas magpapalakas pa sa mga karunungan at mga tangan ng mga bata. Sa narinig, nagliliwanag agad ang mga mata nitong si Nanay Candida. Matagal nang alam niya ang tungkol sa mga paligsahan sa sinawahan at tungkol sa mga ginagawa ng mga albularyo. Kaya naisip nitong si Nanay Candida na subukan nilang sumali sa paligsahan na iyon. Bukod kasi sa mas masusubukan ang mga kakayahan ng mga bata at mas lumakas pa ang mga ito, magiging mag-aral pa ang mga ito sa isang kilalang albularyo at kinatatakutan ng mga kampo ng kadiliman na si Tatay Dadoy. Kaya kinahapunan, nang makaalis na itong si Mamang Tasing, agad nang inutusan ni Nanay Candida itong si Rosa na sunduin na ang mga bata na nandoon sa lugar ng bintangan. Tapos na naman ang klase ng mga ito. Kaya pwedeng-pwede na sumali ang mga ito sa nasabing paligsahan. Kinausap na din Nanay Candida sina Luis at Lucas para malaman ng mga ito ang kanyang binabalak. Makalipas naman ang ilang mga araw, nakapagdesisyon na ang mga ito na sasali ang mga bata sa paligsahan na iyon. Makakasama nitong si Butchok, sina Buno, Nonoy, Toto at ang magkakapatid na Arid at Kimba.
Sa napag-alaman ng mga bata, sobrang nasasabik na naman ang mga ito sa panibagong yugto ng kanilang pagiging antingero. Tuwang-tuwa ang mga ito na makita ang iba pang mga malalakas na mga antingero sa buong isla, pati na doon sa mga karatig na mga isla. Nasasabik na din ang mga ito na makita ang sinasabing albularyo na kilalang kilala sa isla ng Siquijor at kinatatakutan ng mga kampo ng kadiliman, itong si Tatay Dadoy. Agad na nagpadala ng mensahe itong si Nanay Candida doon kay Tatay Dadoy na pumapayag ang mga ito sa kanilang paanyaya. Kaya kinabukasan, agad nang naghanda ang mga ito. Kasama nitong si Nanay Candida, ang anim na mga bata, papunta na ang mga ito doon sa lugar ng bukirin ng Sinawahan. Dalawang beses pa lamang na nakapunta sina Butchok doon sa mahiwagang kagubatan na ito. Ngunit karamihan sa kanyang mga kasama, unang beses pa ngayon na makapunta ang mga ito doon sa lugar at makita ang mga maalamat na mga albularyo. Kaya halos lahat ay sabik na sabik, lalo na itong si Bono. Nakasakay na ngayon ang mga iyon sa kanilang sasakyan na minamaniho nitong si Pablo. Umabot din ng 2 oras ang kanilang pagbiyahe bago nila narating ang bukirin ng Sinawahan. Agad na dumiretso ang mga ito doon sa sinasabing malawak na lupain nitong si Tatay Dadoy, kung saan doon gaganapin ang kapistahan at paligsahan. Papalapit pa lamang ang kanilang sinasakyan, nakikita na nila sa buong paligid ang mga banderitas na palatandaan na nagsisimula na ang kapistahan sa lugar na iyon. Ginagawa ang kapistahan taon-taon bilang paggunita sa tagumpay ng mga albularyo na protektahan ang isla galing sa mga mananakop na mga engkanto, aswang at mga dyablo. Natatanaw na din nila ang mga taong gumagala doon sa lugar. May mga peryahan na din kasi ang mga nandoon, kaya marami nang dumadayo sa lugar na ito. Nakakalat na din ang maraming mga bantay sa buong paligid para matiyak na walang mabibiktima ang mga aswang at iba pang mga kampon ng kadiliman na nagbabalak na gagawa ng karahasan sa kapistahan. Ilang sandali pa, mas lalong natutuwa ang mga bata nang makita nila ang mga palaruan doon sa kaloob-looban ng malawak na lupain nitong si Tatay Dadoy. Bukod sa mga peryahan, nandoon na din ang maraming mga nakahilirang mga tindahan na mayroong mga tinda ng iba't ibang mga gulay at mga prutas.
Mas maraming tao na din ang mga gumagala doon. Nang tuluyang makapasok na ang kanilang sinasakyan, mayroong apat na mga katao na may mga kasuotan na kulay pula ang sumalubong agad sa kanila at pinasusunod ang mga ito papunta doon sa apat na mga nagsilakihang mga kubo doon sa dulo. Pagdating ng mga ito doon, malawak agad ang mga ngiti nitong si Tatay Dadoy na sumalubong agad sa kanila. Wika agad dito kay Nanay Candida. Sa wakas, naisipan na din ninyo ang sumali. <laughs> Maraming salamat, Nanay Candida, at pinaunlakan mo ang aking paanyaya. Natatawa lamang din itong si Nanay Candida. Sagot naman ito kay Tatay Dadoy. Dadoy, <laughs> gustong gusto din kasi ng mga bata at sa tingin ko, malaki din ang maitulong nito para sa kanila. Napatitig na lamang sina Papa Goryo at Tatay Abito doon sa mga bata. Unang bisis kasi na nakita nila ang mga ito. Ngunit nakikilala na ang mga batang ito sa buong isla. Sumisikat na talaga ang mga batang ito, lalong-lalo na itong si Butchok at Nonoy. Ngunit ni minsan, hindi pa nila nakikita ang mga ito. Hindi nga makapaniwala sina Tatay Abito nang makita ang mga bata. Kay aamo kasi ng mga hitsura at pangiti-ngiti lamang, lalong-lalo na itong si Bono na hindi mapalagay ang tingin ng bata. Palingon-lingon ito sa buong paligid dahil sa maraming mga kasiyahan ang mga nandoon. Matapos ang pag-uusap nila ni Tatay Dadoy at Nanay Candida, agad na pinatuloy na ang mga ito doon sa gitnang bahagi na kubo at kinausap ng masinsinan nitong si Tatay Dadoy itong si Nanay Candida. Matapos naman iyon, sinamahan na mga ito ng mga tauhan nila ni Arturo para sa kanilang nakatukang kubo. Mahigpit din na binilinan ang mga ito na wag na wag makikipag-usap o lumapit doon sa mga kapwa mga kalahok. Kinagabihan naman, pinulong na din ni Tatay Dadoy lahat ng mga kalahok sa paligsahan na iyon. Agad na napapansin nila ni Butchok ang kalakasan ng iba't ibang grupo na nandoon. Ngayon nila napagtanto, nakakaiba din pala ang lakas ng bawat grupong sumasali. Nakakaramdam din ang mga ito ng kakaibang mga presensya na galing sa kadiliman. Kaya agad na napagtanto nitong si Butchok na may mga kasali na ang tangan ay mga karunungan na galing sa aral sa kaliwa. Kaya agad na nakakaramdam ng panganib itong si Butchok. Katanungan ngayon sa kanilang isipan kung bakit hinayaan ng mga ito na makasali sa paligsahan na iyon.
Sa gabing iyon, nagmanman na lamang sina Butchok, Nonoy at Tuto sa buong paligid. Bukas na magsisimula ang paligsahan at sobrang nasasabik na ang mga ito. Ngunit mariin ng tinandaan ng mga ito ang alintuntunin at batas ng paligsahan. Mariin na din na pinagsabihan ni Butchok ang kanyang kapatid na si Bono. Hating gabi na nang magpasyang magpahinga na ang mga ito. Kinabukasan, 4:00 pa lamang ng madaling araw, ginising na ang mga ito ng mga tagapangalaga ng paligsahan. Muling pinulong ang mga ito ni Tatay Dadoy at pagkatapos dinala na ang mga ito doon sa kanilang mga nakatukang lugar kung saan sila magsisimula. Sa mga pagkakataon na iyon, bumalik na din itong si Pablo at Nanay Candida doon sa lugar ng Canlasog. Babalikan na lamang nila ang mga bata pagkatapos ng 3 mga araw. 3 araw kasi ang paligsahan. 2 lamang sa 12 kasali ang mananalo sa paligsahan na iyon. Ang batas, kailangan nilang makarating doon sa pinakamalaking puno ng baliti at protektahan ang kanilang grupo laban sa iba pang mga grupo. Lalabanan nila ang mga ito hanggang sa mapaalis isa-isa ang bawat grupo sa paligsahan. Maaari nilang gamitin ang lahat ng kanilang mga kakayahan, ngunit mahigpit ang utos ni Tatay Dadoy na huwag silang papatay. Makalipas ang ilang mga minuto, nang makita na nila ang mga nag-apoy na dulo ng mga palaso doon sa ere, hudyat na iyon para simulan na nila ang pagpasok doon sa kaloob-looban ng kagubatan. Mabilis nang umusad ang grupo nila ni Butchok at agad nauwi nito kay Nonoy. "Buddy, mas mabuti kung sa itaas ka ng punong kahoy dumaan. Palawakin mo din ang kakayahan mo sa mga pangamoy para agad natin ang mapansin kung may mga grupo man ang magkakainteres agad sa atin." Pinagsabihan din nitong si Butchok na huwag humiwalay sa kanya ang kanyang kapatid na si Bono. Hindi kasi pwedeng magpabaya. Kailangan na sa lahat ng mga pagkakataon, alerto at mag-iingat sila. Bukod kasi sa mga kasali na mga grupo na balakid nila sa pag-usad, maaaring makakasalubong din nila ang mga aswang at mga engkantong naninirahan sa kagubatan ng sinawahan. Sa hulihan naman nakapwisto sina Arid, Tuto at Kimba. Makalipas ang ilang mga oras, agad na nakakaramdam ng ibang mga presensya ang kanilang grupo. Kakaiba ang kanilang mga naramdaman dahil mga puwersa ang mga ito galing din sa aral sa kaliwa. Kaya agad na sininyasan nitong si Butchok itong si Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon nasa itaas ng puno ng kahoy.
Nang makita naman iyon ng batang aswang, agad na lumundag itong si Nunoy doon sa tabi nitong si Butchok at agad nawika nitong si Butchok. Buddy, nararamdaman mo ba ang mga pwersa na nasa paligid? Oo, buddy. Mukhang may isang grupo na ang nagkakainteres sa atin. Naamoy ko na din ang kanilang kinaroroonan. Nasa kabilang bahagi ng sapa ang mga ito. Maaaring naghihintay lamang ng magandang pagkakataon ang mga ito para makaatake sa atin. Kaya muling wika naman itong si Butchok. Sige, buddy. Bumalik ka na doon sa itaas. Bantayan mo ang bawat galaw ng mga ito. Pagkatapos lumingon itong si Butchok kay Kimba at utos din ito. Kimba, humiwalay ka na sa amin at mag-iingat ka. Kung sakaling atakihin na tayo ng mga iyan, malaya mo silang mapapatamaan. Ngunit alalahanin mo ang alintuntunin ng paligsahan na ito. Tumango lamang itong si Kimba at pagkatapos mabilis na itong lumiko. Doon na ito dumaan sa medyo may distansya galing sa grupo nila ni Butchok. Alam na nito ang ibig ipahiwatig ni Butchok. Hindi sila maaring pumatay ng mga membro ng kabilang grupo na kasali sa paligsahan na iyon. Kaya kakaiba ang mga pabaon na orasyon doon sa mga bala nitong si Kimba. Puno iyon ng mga usal na mga pampahina, panggapos at pangharang. Samantalang sina Butchok, Arid, Toto at Bono, nagpapatuloy lamang ang mga ito sa pagtakbo. Samantalang sa kabilang bahagi naman ng sapa, ang grupong tinatawag na Bansay na galing sa lugar ng Lasi. Tahimik na nagmanman na ang mga ito doon sa grupo nila ni Butchok. Masyado kasi nilang minaliit ang grupo ng mga bata. Ang inaakala kasi ng mga ito na walang tangan na kalakasan ang grupo nila ni Butchok dahil nga mga bata ang mga ito at may kasama pa ang mga ito na sobrang liit. Sa tingin nila, nasa 5 o 6 ang edad ng bata. Kaya sa kanilang isipan, ano ang magagawa ng mga batang ito sa kanila at sa paligsahan na iyon? Ang grupo ng Bansay ay binuo para lamang sa paligsahan na iyon. Magkakilala lamang ang mga ito at ni minsan hindi pa nagsama-sama sa mga labanan. Bukod sa may mga tangan ng mga mutya ang mga ito, marunong din ang mga ito sa larangan ng panlalason at pambabarang. Ngunit malalakas din naman ang tangan ng mga ito.
Lalo na ang dalawang matanda na siyang namumuno sa mga baguhan na antingero. Agad na nilang inihanda ang kanilang gagawin na pag-atake doon sa mga bata. Doon sa unahan, nakaabang na doon ang dalawa nilang mga kasama na inihanda na ang mga baging para gagawing panghuli sa mga bata. May mga pabaon ng mga orasyon ang mga baging na iyon na sa oras na madampian ang mga balat ng mga bata, agad na manghihina ang kanilang puwersa at magiging limitado na ang kanilang magagamit na mga orasyon. Ang dalawang matatanda doon sa grupong bansay, nakahanda na din ang kanilang mga usal at mga orasyon. Ang apat naman sa mga ito, tumatakbo habang sumasabay doon sa grupo nila ni Butchok na nasa kabilang bahagi ng sapa. Pagdating ng mga ito doon sa unahan, mabilis na nagtatago ang mga ito doon sa mga batuhan. Kitang-kita na ng mga ito ang grupo ng mga bata. Ngunit laking pagtataka ng mga ito nang makita nilang apat na lamang ang mga tumatakbong mga bata, kaya agad na wika ng isang matanda. Mukhang natunugan na ng mga ito ang ating presensya at binabalak. Hagilapin ninyo sa buong paligid ang dalawa pang kasama ng mga ito. Ngunit napatigil ang grupo ng bansay nang makita nilang tumigil na sa pagtakbo ang grupo nila ni Butchok. Sa mga kaganapan na iyon, lihim na din na nagmanman ang apat na mga albularyo na kabilang sa mga opisyalis ng paligsahan na iyon. Nagkakainteres din kasi ang apat na mga albularyo doon sa grupo ng mga bata. Gustong makita ng mga ito kung ano ang kayang gawin ng mga bata kontra sa mga mas malalaki na mga tao at mas malawak ang mga karanasan sa pakikipaglaban. Ang apat na ito ay walang iba kundi sina Tatay Dadoy, Papa Goryo, Tatay Damaso at Tatay Abito. Sila ang magbabantay sa paligsahan na iyon doon sa kaloob-looban ng kagubatan ng sinawahan para masigurado na walang mapapahamak sa paligsahan na iyon.